Mga ka-Republic, nagpakita ng magandang performance sina Sonny Steele at Norbert Torres sa tune-up game laban sa Terrafirma. Ngunit ang mga fans ng Ginebra patuloy pa rin ang panawagang pabalikin na sa kanilang hanay si Greg Slaughter. Matagal nang nagpapahiwatig ang seven-footer former Ginebra center na gusto nitong bumalik sa P B A. Samantala, arat nang bumalik sa aksyon ang Talk 'n Text ang ayon kay Chot Reyes. Kinapos daw silang masungkit ang All-Filipino Crown last conference, pero may pagkakataon daw silang bumawi ngayong Philippine Cup ang magiging first conference sa upcoming season. Intact ang core ng team pero nagpakawala sila ng mga role players upang buksan ang kanilang roster sa mga bagong recruits. Pagkatapos papirmahin si Kevin Ferrer ay nakita rin sa team practice ng T N T ang former Magnolia Star point guard na si Jio Jalalon. Pag-uusapan po natin yan pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kahit tune-up at Terrafirma Dyip lang ang tinalo ng Ginebra, at least nagbigay ito ng magandang vibes para sa mga fans ng Gin Kings. Good start ito para sa mga mag-aalak na muling aasinta ng finals appearance matapos ang mahigit na dalawang taong title drought. Sa tune-up game laban sa nagbabagong mukhang Terrafirma na nasa ilalim na ng bagong coach nitong si Ronald Tubid, tambak ang Dyip sa score na one hundred eight to eighty-one, patunay na malakas pa rin talaga ang tropa ni Tim Cone kahit walang masyadong naging paggalaw sa nagdaang off-season. So far, sina Norbert Torres at Sonny Steele pa lang ang bagong mga kabarangay. Naging malaki ang kontribusyon ni na Torres at Steele sa panalo nila sa tune-up game laban sa Dyip. Pero may mga bashers na minamaliit ang panalong naitala ng Ginebra. Perennial doormat daw ng P B A ang tinalo ng Gin Kings, kaya wala raw dapat ikatuwa ang mga Ginebra fans. Dapat daw magsaya ang mga fans kung S M B o T N T o kaya'y Rain or Shine o Converge ang tinalo ng mga mag-aalak. Ang apat na team na nabanggit ay inaasahang magiging malakas na kupunan ngayong fiftieth P B A season. At upang makasabay sa mga kupunang ito, iisa pa rin ang panawagan ng mga Ginebra fans. Kailangan ng Ginebra ang isang big man. Available daw naman si Greg Slaughter at sanghayon sa isang sports columnist, gusto raw talaga ni Slaughter na bumalik sa P B A.
Free agent ang seven-footer Giant bagamat pagmamay-ari pa rin ng Northport ang P B A rights nito. And by the way, sang-ayon kay P B A Commissioner Willie Marcial, posibleng sa Lunes ay pureblend na ang dadalhing pangalan ng Batang Pier. Halimbawang may mag-o-offer kay Slaughter, may rights ang Northport o Pureblend na tumbasan ang offer upang manatiling sa kanila ang rights ng higanting sentro. Noon ay nagkaroon ng problema sa pagitan ng Ginebra at ni Slaughter. Nagsabbatical leave siya sa U S at nang bumalik ay pinapirma pa rin siya ng Ginebra, ngunit ginawa lang pala siyang trade asset. Trinade siya sa Northport kapalit ni Christian Standhardinger noong March four, twenty twenty-one. Pero noong January twenty twenty-two, nagkaroon na sina Slaughter at ang Northport ng di pagkakasundo at hindi na nga siya pumirma sa kontrata sa Northport July twenty twenty-two. Tuluyan na siyang umalis sa liga at naglaro na sa Japan B-League. Bagamat may pinirmahang kontrata ngayon sa Basilan Star Horse, as far as the P B A is concerned ay free agent si Slaughter. Gusto talaga ng mga Ginebra fans na mapabalik si Slaughter sa paborito nilang kupunan. Lalo na sa harap ng mga balitang ginagawa ng Talk 'n Text ang lahat para makuha si Christian Standhardinger. Kapag nagmaterialize ito, magiging mas malakas kaysa dati ang tropang five G. Patuloy ang pag-upgrade ng T N T ng kanilang lineup. Nagpakawala sila ng tatlong bench player upang bigyang puwang ang kanilang mga bagong recruits. Matapos pitasin sa free agency market si Kevin Ferrer, nakita rin sa team practice ng T N T si Jio Jalalon. Kinumpirma ni Chot Reyes na nakikipag-ensayo sa kanila ang former star point guard ng Magnolia. Kung maglalanding si Jalalon sa T N T, lalo pang magiging solid ang backcourt ng kupunan. Magbabalik na si Rey Nambatac para samahan sina Jordan Heading at Simon Enciso, at kung idadagdag mo pa si Jio Jalalon, wala nang mahihiling pa si Chot Reyes. Kaya nga sabi nito, excited na sila para sa susunod na All-Filipino Conference. Ito lang ang titulong hindi nila nakuha sa Season forty-nine, kaya nabulilyaso ang kanilang Grand Slam ambition. At magtatry daw ulit sila. Kaya nga tinatrabaho ng husto ng T N T Team Management na makuha rin si Christian Standhardinger. Kung magkakatandem sina Standhardinger at Brandon Ganuelas Rosser, isama mo pa si Henry Galinato at Glenn Khobuntin, malakas na frontline ito kahit pa nasa injured list si Poy Erram. Ganito kaaga ay ito ang nakikita ng mga Ginebra fans. Naging todo-todo raw ang paggalaw ng mga kalaban sa pag-upgrade ng lineup, ngunit walang masyadong paggalaw sa Barangay Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Gerald Castillo. Salamat sa panunood, idol. Sa iyo rin, shoutout Edwin Pilasardo. Oo, dati inis na inis. Shoutout sa iyo, idol. At sa iyo rin, Enrico de Guzman, awa ng Diyos, ligtas kami rito. Maganda naman ang panahon dito sa Marikina. Sa iyo rin, shoutout Norman Flores. Shoutout sa iyo, idol. Salamat, nandyan ka na naman. At sa iyo rin, Ireneo Salangsang, shoutout sa iyo, idol. Salamat, nariyan ka. At sa iyo rin, Borlagatan Donald, mula naman ito sa Singapore, shoutout din sa iyo, idol. At sa iyo rin, Lopi Bucalos, yes. Mm, masakit tanggapin, oo. At sa iyo rin, shoutout Nelson Reyes, mula ito sa Saudi. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.